Magandang gabi mga bossing, alright? Isosolve natin ngayon yung mga puzzle natin pinost. Okay. Isa-isa natin isolve yan. Unahin natin to, no? Kasi matindi ang debate dito eh. Sa comment section, mapabasa nyo doon. TABLA, merong panalo. Hindi, TABLA. Yung gano'n, debate sila dyan. Paliwanag muna natin, no? Tatlong dama ang puti, ha? Ayan ang pwesto. Ang itim, may isang dama na dito sa dulo at may isang piyon. Ang piyon, ang takbo nito, para hindi kayo malito, ay pababa. Yan, pababa. Yan. Pababa. Galing sa taas, pababa. Okay. So, ang rules, unang susulong ang puti. Okay. So, talo dito ang itim mga boss. Unang sulong ang puti eh. Ang key move niya dito ay ilalagay niya itong isang dama dyan. Okay. So, ibig sabihin, may dalawang sulong lang ang itim na available. Dito o kaya dito. Yeah, isa-isahin, isa-isahin natin yan kasi dadalawa namang sulong yan eh. Okay. Halimbawa dito siya, pumasok sa gitna ang piyon. Ano ang gagawin? Dito tayo. Yan. O dito, may dalawa na namang sanga. Ibig sabihin, may option na naman siya. Dito siya kakain o di kaya ay dito. O, isa-isahin ulit natin yan. Halimbawa dito, unahin natin. Dito siya kumain, umatras. O, dito lang tayo. Napaka-basic naman eh. Kitang-kita agad. Ibig sabihin, yung dama doon, hindi may gagalaw. Kakainin pag inangat, di ba? Malamang si Pion ang isusulong. O, isinulong si Pion. Eh, di pakain mo na ito. Pwede mo na ipakain ano. Kung nagmamadali ka, pwede mo na ipakain yan. O. Kain siya. Ay, yung isang yan, wala na yan. Okay, nakuha, nakuha. Doon sa kabilang kain naman, balik lang natin. Sumingit. Yan, sumingit. Dito tayo. Tapos na tayo doon. Dito naman. Yan. Diyan siya kakain. Ganun pa rin. Atras mo lang yung dama mo. So, hindi ulit maisulong yon. Oh, naging inutil yung dama. Pag sinulong, makakain. So, yun ang available niyang isusulong. Eh, babantayan mo dito. Para hindi niya maitawid dito. Kakainin eh. Malamang bababa na lang. Eh, pagbaba, ilalak. O, saan ang galaw niya dyan? Hindi yung dama na lang. Paggalaw ng dama, kakainin. Wala na. O, kita, talo ha. O, doon tayo sa pangalawang sanga. Sumingit siya eh. Paano kung hindi sisingit? <clears throat> O, kasi ito ang key move. Tapos na tayo dito. Dito naman, hindi sisingit. Okay, paano naman matatalo?
Ang gagawin mo dyan, ipitin mo. Ipitin mo, yan. Yan. O dito, maraming option ang itim. Dama naman ang available na ititira dito. Pwede siya dito, pwedeng sumingit, pwedeng dito lang. O yan yung mga available na pwede niyang isulong. E paano kung dito siya? Talo yan. Ha? Pwede ka dito, pwede dito. Kasi oo, di ba? Dalawa, talo. E paano kung sumingit? Sabi ng iba, sisingit lang, tabla na. Hindi. Talo pa rin kahit sumingit. Kasi ang gagawin dyan ay ganito. Iatras lang ng kaunti. Alangan naman kainin mo yan. Ay, dos yan eh. Obligado dos oh. O, dos. One, two. O, dahil dama to, kain ubos. Talo. Okay? So, maliwanag yun ha. Kapag dito, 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 yan, sa tatlong yan, talo pa rin. Dito kasi. Yan o. Okay? So, ano mangyayari? Sa dulo na lang. Sa dulo na lang para walang threat, no? Sa dulo niya lang ilalagay. O, pag sa dulo niya inilagay, dito ka naman, magta-timing ka dito. So, ibig sabihin, bawal na siyang umangat-angat, no? Kasi gaganon lang yan eh. Bawal na siyang umangat. Yan, kasi yun nga. Ang mangyayari, dudulo lang talaga siya. Dulo siya. Dito ka naman ngayon. Gagawa ka ng bahay. Dulo na naman siya. Bawal nga umangat eh. Kasi pag umangat, lanse. Yan, oh. Balik siya sa dulo. Ayan, nakagawa ka na ng bahay. O, dyan na siya magtatapos. O, pag umangat, alam na. Talo na. Talo na, di ba? O. Okay, pag umangat, kahit saan niya iangat, basta lahat ng angat, talo. Pag balik naman niya sa dulo, yun na, yun na nga ang katapusan. Papakain mo yung dalawa, tapos yan na. Okay. O, ito yung solusyon ha. I-save nyo na. Para may ano kayo, ideya. Ayan na yung solusyon sa kabuuan ng puzzle na yan. Isa-isa natin sagutin yan ha, yung mga pinost natin. Para hindi, hindi na kayo nagtatalo-talo dyan sa comment section. May sabing tabla, may nagsasabing panalo. Okay, yung mga nagsabing panalo, eh siguro inaral nila ito kaya nasabi nilang panalo, no? Okay, yun lamang mga bossing ang gusto ko iparating sa inyo, no? Ano lang ito, libangan. Huwag tayong ano, no, uh, magbangayan. Larong dama ito, ito ay sports, hindi kailangang away-away. Ano po? Pwede naman tayo magbigay ng komento sa maayos na paraan para maayos din ang ating isasagot, no po? Maayos lang para walang ano, wag yung wag na yung mga ganong ano, masasakit na salita.
Kasi iba-ibang opinion. Opinion mo, sige, okay. Ito naman opinion ko, panalo. O. Pwede naman pagbanggain yung opinion natin eh, kung sino mag kung sino ba ang magwawagi, no? Kaya nga nag-ano tayo ng video call eh. Meron kasing mapilit eh. Hindi. Ikaw kasi ang gagalaw kaya panalo. Ayun. Kaya pag ganun ang comment, ako daw kasi ang tumitira kaya panalo. Ay sasabihin ko, eh video call na lang para ikaw ang susulong, di ba? Tama naman yun, di ba? No. Laruin na lang sa video call para ikaw yung magpapasya ng sulong mo, hindi ako. Baka iniisip mo kaya natalo dahil ako ang nagsusulong, ang nagde-demo. Di video call mo para makasiguradong ikaw ang susulong. O, kaya naman tayo nag-o-offer ng ganon sa mga mapilit, no? Ay kaso nga yung iba, pag inalok mo ng video call, hindi naman pala kayang ano, panindigan ang sinasabi. Okay? Basta yung ating mga puzzle ay pinaninindigan natin yan, no? Kaya nga bago natin ilabas yan ay sinesearch nating maigi ang ano dyan, ang solusyon dyan, no? Kumbaga itinatanong natin, sinesearch natin kung may tablahan ba. Kung panalo, edi ipopost natin. Okay, mahaba na. Salamat sa inyo.